Hi guys! This is Val Join and welcome to our channel. Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, kindly subscribe and do not forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating araw-araw na tutorials. Okay, so ngayon ay uh, ituturo ko sa inyo kung paano mag-record or mag-screen record sa ating mga cellphones. Okay, so gamit yung screen recorder without using any applications. Okay, so tara! So dito na tayo sa tutorial. Okay, ngayon ay saan ba tayo mag-click o saan ba natin makikita yung screen recorder para makapagsimula tayo ng record sa ating sariling screen ng cellphone. Okay, so ngayon ay pupunta tayo do-, dito sa later on, and then you can have to select, no? So kung makikita natin sa screen, eh, merong mga mobile data, silent mode, flashlight, location, airplane mode, device controls, screenshot, and then makikita natin yung screen recording. So i-click natin yung screen recording na yan. Pag-click natin dyan ay, uh, lalabas din ta yung ano, yung start button. So kung maglalabas na yun, i-click natin yun para makapagsimula na tayo sa ating screen recording. Now, sa kung mapapansin natin yung mga cellphones dyan, hindi natin makikita. If you, if you are going to drag down the, on the screen from the top, so ito i-drag siya paubos, eh wala dyan yung mak-, hindi natin yung makikita yung screen recording. So ang gagawin natin ay i-click po natin yung, yung tatlong button na yan at isi-select natin yung edit tiles. So edit tiles. Okay, so kung sakaling hindi na isali yung ano screen recording, kung makita natin na isali na yung screen recording, dito sa baba ay makikita natin yung mga more functions. So yung mga more functions na yan, kung gusto niyo isali yan sa shortcut natin na part, no? So pwede natin yung i-click yung plus para ma-, halimbawa isasali natin yung ChatGPT. Okay, so i-click natin yung plus na ChatGPT at makikita natin na isama na yung ChatGPT sa, sa ating tiles. Okay, so ngayon, so yun yung dapat natin gawin. Okay, kung sakaling hindi naisali yung screen recording natin sa dito. Okay, so yan, napansin natin, nandiyan na yan lahat. Okay, pagkatapos natin gagawin ay, uh, kung tapos na tayo mag-screen record, just have to click this one and itong may time, oras, at saka, uh, i-end up natin yung video natin. Okay? So titingnan natin, save natin kung titingnan natin kung na-save ba ito o hindi. So yan lang muna guys. So kung meron kayong isa-suggest, just comment down below. And thank you for watching. Bye-bye!